Gipangunahan ni Senador Christopher Bong Go kauban ang chairman sa One Tahanan Party List ug Brigada Group of Company C E O lakip mga opisyal sa Polomolok, South Cotabato ang pagpanghatag og tabang sa mga benepisyaryo sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program o A I C S ug sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantages and displaced worker o TUPAD ilawom sa Department of Labor and Employment. Gidungagan usab ni Go og support package nga gilangkuban sa grocery items, vitamins, mask, shirts, snacks ang bitbit pauli sa libuan ka mga benepisyaryo. Pipila usab sa mga benepisyaryo ang nahatagan niini og sports equipments, sapatos, mobile phone ug bisikleta. Gisiguro ni Go ang parehong paghatag og tabang sa publiko, partikular na sa pagtunol sa mga serbisyong medikal.
Kanina, marami nagpasalamat. Salamat sa mga programa. Salamat sa malasakit. Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Sa totoo lang po, ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Samtang gipasalamatan ni Go ang suporta sa One Tahanan Party List Chairman og Brigada Group of Companies C E O.
Ang aking kaibigan, kaning akong amigo ba, buutan yun ay matinabangon. Unta pag-abot sa panahon, naa ko'y hangyo pod sa inyo. Ang atong gaw ni, atong buutan yun kay mating taga Gensan pod ni siya. Doon lang ni silingan lang ninyo ni kung unsa may plano niya pag-abot sa panahon. Hangyo ko sa inyo, tabangin ninyo si Elmer Catulpos. Pakpakan na to.
Samtang gawas sa distribution sa mga ayuda, gipangunahan usab sa senador ang groundbreaking ceremony sa fourteen million pesos nga footbridge project sa nasangpit nga munisipalidad. Giadtuan usab sa senador ang Gensan alang sa roll out sa Malasakit Kooperatiba Program sa Dakbayan. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.